Meron ba kayong Keihin 28 na humahagok or nalulunod lalo na sa cold start or kulang sa response, hindi siya responsive? So ganito ang gawin ninyo. So ito yung carb. Buksan niyo yung babaw. So makikita niyo yung piston dyan na mayroong needle. So aalisin niyo yung plastic. Meron pang lock yan ha. Tungkabin nyo lang ng matulis na bagay, kabilaan. So ingatan nyo dahil may spring yan sa gitna, baka lumipad yan. Parang siya lumipad patungo sa iba. Sheesh! So may needle. So ang gagawin nyo, dahil ang original po hindi adjustable. Pag adjustable po yung Keihin ninyo, ibig sabihin local or class A. So dahil hindi siya adjustable, kukuha kayo ngayon ng washer na ikakalsa dito. Yan. So huwag masyadong makapal mga boching. Ito, ang sukat nito is kuha tayong digital caliper. Nasa 0.4 lang. 0.4 mm. Ganyan lang kanipis yan. Huwag masyadong makapal yung ilalagay ninyo mga boching. So babalik nyo lang siya dati. So huwag nyo kalimutan yung spring. Ayan, para hindi na kayo mamroblema or kung nalulunod yung mga Keihin ninyo. So, bakit ganito? Cold start, nalulunod, nakukulangan ng gas, hindi siya responsive. So ayan na, ibalik na natin. I-reverse nyo lang, balik nyo lang yung mga inalis nyo kanina. Then balik nyo lang. Pagka gusto nyo pa ng tips na ganito, follow for more. Yun lang. Sheesh!